Ang dami nang nagre-react nung kumalat na yung pangalan ko. Di ko na malaman kung ano ba ang kailangan nyo. Dating kakampi, tapos ngayon naging kalaban ko. Tatandaan nyo, nalikas pa rin yung kayabangan nyo. Bitter yung isa, yung isa naman inggit.
Ayan po. Talaba po mga kamusang. Lagay muna natin dyan kasi maghahunting pa tayo. I-cut-cut lang muna natin yung video. Yan, may nakita tayo ng maliit na kabibi mga kamusang, oh. Yan. Ang cute, ang cute. Ayan, ang cute. Pait, pati maliit eh, makita. Uy, ah. Oh. Tikom bibig po ito, no? Ang dami. Yan. Ayan oh, tikom bibig. Cut muna natin. Ang dami dito eh. Kasi grabe yung bagyo, tapos yung agos ng tubig, grabe. Sumabay yung ano, yung mga libon. Kaya makakuha tayo ng marami nito. Cut muna natin, no. Ayan, may nakuha na naman tayo. Ito yung tinatawag na sinag-araw po, no. Ayan, itsura ng sinag-araw, basag. Ganito po yung itsura ng sinag-araw pag bumuka po ito, no. Sinag-araw rin po ito natawag pag bumuka siya na ganito. Pero dahil nakatikom po siya, parang bibig rin po, no. Kaya siya tinatawag na tikom bibig, parang bibig po. Ayan. Naka ano tayo, no. Sinag-araw at saka tikom bibig. Marami po dito sa amin, no. Kaya ako naghunting, may ipa ano ako, ipabaon ko sa haligi ng aming bahay. Cut muna natin mga kamusang. Nagbabalik tayo mga kamusang. May nakuha na naman tayo, no. Ayan po. Ito yung corals. Corals po ito na naging bato na, fossilized. Ayan, yung itsura ng corals. Naging bato na. Kailangan lang na tiyaga lang tayo, no. Tiyaga lang tayo at kailangan matalas yung mata natin.
Sa nagtatanong sa atin, no, na kung may ginagamit tayo na orasyon panawag sa mga mutya, ay hindi po kami gumagamit, no. Ayan, may talaba na naman. Ayan po, oh. Ayan, talaba. Hindi po kami gumagamit ng orasyon mga kamusang para puwersahin yung mga mutya na or tagapagbantay ng mga mutya na isuko sa amin yung mga mutya na yan. Hindi po kami gumagamit ng orasyon. Eto. Ayan. Kabibi. <coughs> Pangbaon ko lang po ito sa bahay. Kasi nagpapagawa kasi ako ng maliit na bahay. Doon kasi sa lugar ng partner ko, mahina yung signal mga kamusang. Kaya bumalik ako sa lugar ko, sa bahay ko, para dito na lang ako kasi minsan may kumukontak sa atin. Kaya ayan, talaba. Ay hindi, may kumakausap sa atin sa video call kaya hindi ko masyado ma-entertain. Kaya nagdesisyon ako na bumalik sa bahay. Medyo nagbisi lang tayo sa ilang days na hindi po tayo nakapag-vlog, no, kasi nagpa-transfer sa anak ko dito. Dito siya mag-aaral. At busy rin po tayo kasi sa mga nakaraang araw ay may mga bagyo. Ayan, kabibi po, no? Kabibi po ito. Sira. Ayan, sira po, no? Magagamit po ito mga kamusang. Magagamit po ito. May pang ano po tayo, no? Pangdasal or orasyon na ginagamitan natin upang mapagana natin. Magagamit po natin sa mga tao na sa may masamang binabalak sa atin kung sila ay may planong pasukin yung bahay natin. May taglay po yan na tagabulag. Or sa ambush naman ay hindi po tayo basta-basta na matatamaan ng baril kasi may karga po sa bahay na gagawin natin, no. Ayan, no. Ayan po, talaba again. Marami na tayo. Ayan, oh, talaba. Talaba, talaba po, no. Ayan. Ayan, talaba rin po yan, no. Mas maganda kung makakuha tayo ng suso. Maliit lang. Suso, kabibi, yung saktong-sakto lang.
Sinag araw. Nakadikit. Ayan po, oh. Cut muna natin, no? Init. Mainit. Ayan mga kamusang, oh. Ewan ko lang kung makikita dyan. Masilaw kasi dito sa akin. Sinag araw po ang tawag niyan. Nakadikit siya sa bato. Ayan. Ito yung maganda. Sige, cut muna natin. Ayan mga kamusang, may nakita tayong napakalaking kabibi, no? Yan, kaya hindi ko kinuha. Ayan po, hindi ko po yan nilagay, no? Napakalaking kabibi. Ayan po. Ayan, kabibi po yan. No, pang altar. Pwede. Ayan po. Hindi po tayo sinungaling. At hindi po tayo marunong gumawa ng mga mutya na gawa ng kamay, no? Kaya marami tayong nakukuha ng mga mutya dahil po yung ating hangarin ay makatulong sa kapwa. At lahat na sinasabi natin ay totoo. Ang maniwala lang po sa mga ganitong mga gamit or usapin ay maraming salamat. At ang hindi naman naniniwala po ay wag na lang po kayo mag-iwan ng hindi maganda, no? Total, ang sinasabi dito natin, ang maniniwala lang. Wala po akong inaapakan na tao. Respetuhan na lang, no? Respetuhan na lang para maging ano tayo, maging respeto sa isa't isa para wala tayong problema. Ayan mga kamusang, ikat muna natin, maghahanap na naman tayo. Ay, kabibi yata to. Uy, uy, tahong mga kamusang, tahong. Tahong po, no? Hugasan natin. Talaga naman, no? Matalas yung mata natin, no? Ay, thank you Lord. Pag mabait ka talaga ay doble-doble yung bumabalik na blessings. Pag mabait ka lang, wala kang inaapakan na tao, fair ka sa laban. Ayan, binibigyan talaga tayo ng biyaya ng Panginoon. Ay, talab, ano po kaya to? Tawag dito? Tahong. Tahong po ito. Yun lang ang alam ko eh, yung mga shell eh. <laughs> Yung iba hindi ko kilala eh. Ayan mga kamusang, oh, tahong. Ayan. Tahong po ito.
Yun. Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga kamusang. At ako'y magbisi-bisihan na naman, no, sa paghahunting. Sana makarami po tayo. May gagawin po kasi tayo. At sa uulitin po mga kamusang, ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang suporta, sa mga solid supporters natin, sa mga new subscribers, at sa mga viewers natin. Maraming maraming salamat. God bless po sa lahat-lahat mga kamusang.